May mga pagkakataon sa buhay kung kailan nagbabago ang mga papel ng magulang at anak. Ilang dekada mo silang pinalaki, ginabayan at pinagsakripisyo, pero isang araw, mapapansin mong may nagbago. Baka hindi nila pinapansin ang payo mo. Baka binabalewala nila ang opinyon mo. Baka minamaliit ka nila o mas masahol pa pinaparamdam sa'yo na ikaw ay pabigat. At masakit iyon. Kung ang mga anak mo ay nagsimulang tratuhin ka ng walang respetong narararapat sa'yo, maaaring makaramdam ka ng pagkabigo o kahit galit. Baka gusto mong ipaalala sa kanila ang lahat ng ginawa mo para sa kanila, ang mga taong inuna mo sila. Pero ito ang totoo, ang galit ay hindi solusyon. Sa katunayan, kadalasan ay lalo lang itong nagpapalala. Sa halip, may mas epektibong paraan para maibalik ang respeto nila. Walang away, walang debate, at walang hinanakit. Ngayon, ibabahagi ko ang anim na bagay na maaari mong gawin kapag hindi ka nirerespeto ng mga anak mo. Mga makapangyarihang pagbabago ito. Mga simpleng paraan sa pagtugon mo na kayang baguhin ng lubusan ang pananaw nila sa'yo. Baka magulat ka sa iba rito, pero kung makikinig ka hanggang dulo, malalaman mo kung paano muling maging isang respetado at pinahahalagahang figure sa buhay nila. Okay, simulan na natin. Unang hakbang, itigil ang paghabol sa kanilang pag-aproba. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga magulang, lalo na habang tumatanda, ay ang sobrang pagpilit na ma-please ang mga anak. Baka napansin mo rin ito sa sarili mo, sinisikap mong umayon sa kanila, pinipilit ang oo kahit ayaw mo, inuuna ang pangangailangan nila kaysa sayo, sa pag-asang kung gagawin mo lang ang lahat, mas lalo ka nilang a-appreciate. Pero ito ang masakit na katotohanan. Habang mas hinahabol mo ang approval nila, lalo ka nilang hindi nirerespeto. Ang respeto ay hindi nakukuha sa pagsasakripisyo, kundi sa pagrespeto sa sarili. Kung palagi kang nagpapakumbaba, palaging sumusuko, palaging nagpapaubaya, ang itinuturo mo sa kanila ay pangalawa lang ang nararamdaman mo. At kapag naniwala na sila rito, madali na para sa kanila na isiping lagi ka na lang available. Kilala ko si Margaret, isang matapang at independenteng babae nung kabataan niya. Pero habang tumatanda, hinayaan niyang ang mga anak niya ang gumawa ng lahat ng desisyon. Iniayon niya ang schedule niya sa kanila, tinago ang sariling opinyon, at tiniis ang pagmamaliit nila sa kanya. "Gusto ko lang panatilihing buo ang pamilya," sabi niya sa akin minsan.
Pero ano ang nangyari? Nawala ng pagpapahalaga ang mga anak niya. Nakita nila siya bilang isang taong palaging mag-a-adjust, palaging papayag, palaging tatahimik. Akala niya nagpapanatili siya ng kapayapaan, pero ang totoo, nawawala na ang boses niya. Kung hindi ka nirerespeto ng mga anak mo, ang unang hakbang ay hindi ang hingin ito, kundi ang itigil ang pag-aasal na kailangan mo ito. Magtakda ng mga hangganan, magsabi ng hindi kung kinakailangan. Sabihin ang iniisip mo kahit hindi nila gusto ang sasabihin mo. Dahil sa sandaling magsimula kang rumespeto sa sarili mo, magbabago ang tingin nila sa'yo. At sa tamang panahon, babalik din ang respetong yun sa'yo. Action dalawa. Huwag makipagtalo, maging halimbawa. Kapag binabalewala ng iyong mga anak ang iyong opinyon, sinasapawan ka o iginagalang ka ng hindi nararapat, ang unang reaksyon mo ay baka makipagtalo. Ipaalala sa kanila ang lahat ng iyong nagawa at ipilit na pakinggan ka nila. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay na makakatipid sa iyo ng taon ng pagkabigo. Hindi epektibo ang pakikipagtalo. Isipin mo, kailan ang huling pagkakataon na napilitan mong igalang ka ng isang tao sa pamamagitan ng pakikipag-away? Ang respeto ay hindi nakukuha sa salita, kundi sa pagkilos, sa kung paano mo dinadala ang iyong sarili, at sa kung paano ka tumugon kapag sinubok ang iyong pasensya. Kung haharapin mo ang kawalang-galang sa galit, ang ipinapakita mo lang ay tama ang hinala nila, na may kapangyarihan sila sa iyo. Kilala ko ang isang lalaki na nagngangalang Frank, isang retiradong guro na buong buhay ay kumpiyansa sa paghawak ng kanyang klase. Pero sa sarili niyang tahanan, ang kanyang mga adult na anak ay nagsimulang ituring siyang parang wala na lang. Hindi nila pinapansin ang kanyang payo, binabalewala ang kanyang mga alalahanin, at kung minsan ay tinatawanan pa siya kapag sinisita niya sila. Noong una, nakikipagtalo siya, sinusubukang patunayan na karapat-dapat pa rin siyang igalang. Pero habang lalo siyang nakikipag-away, lalong lumalala ang sitwasyon. Isang araw, nagbago si Frank. Sa halip na makipagtalo, nagsimula siyang makinig, totoong makinig. Tumigil siya sa paghabol ng respeto sa pamamagitan ng salita at sa halip ay ipinakita niya ang sarili bilang isang taong hindi na kailangan pang humingi ng respeto. Nagsalita siya ng mahinahon, may karunungan at walang pangangailangang manalo. At unti-unti, napansin ito ng kanyang mga anak.
Nakita nila ang isang lalaking hindi desperado sa kanilang pagkilala na hindi kailangang patunayan ang sarili, isang taong puno ng tibay. Kung hindi ka iginagalang ng iyong mga anak, huwag mong ipaglaban. Ipakita mo sa kanila kung ano ang hitsura ng respeto sa paraan ng pagtrato mo sa iyong sarili. Panatilihin mo ang iyong dignidad. Magsalita ng may kumpiyansa. At higit sa lahat, huwag kang bababa sa kanilang antas. Dahil kapag nanatili kang matatag ng may kahinahunan, mararamdaman nila iyon. At sa tamang panahon, susundan nila ang iyong halimbawa. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay makakatulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Action tatlo. Bawasan ang emosyonal na pagdepende. Isa sa pinakamahirap na matutunan habang tumatanda ay ang hindi umaasa sa iyong mga anak para sa emosyonal na kasiyahan. Maaaring mahal mo sila ng lubos at nais mong mahal at respetuhin ka rin nila. Pero sa sandaling maramdaman nilang kailangan mo sila para makaramdam ng halaga, nagbabago ang dynamics ng inyong relasyon. Ito ang katotohanan. Ang mga tao, kahit ang iyong sariling mga anak, ay nagbibigay respeto sa mga taong emosyonal na malaya. Kapag umaasa ka sa kanila para sa validasyon, pagmamahal o atensyon, nagdudulot ito ng pressure sa kanila. At sa halip na maging grateful, na-feel nilang pabigat ito. Maaaring lumayo sila. Maaaring magpakita sila ng pagkainip o inis. At habang mas hinahabol mo ang kanilang pagmamahal, lalong hindi nila ito ibinibigay ng bukal sa loob. Kilala ko ang isang babaeng nagngangalang Elena. Siya ay isang mabait na inang ibinigay ang lahat para sa kanyang mga anak. Nang tumanda na sila at abala sa sariling buhay, madalas siyang naghihintay sa telepono, umaasang tatawagan siya. Kapag hindi sila tumatawag, siya ang unang nagre-reach out at madalas sobra-sobra. Lagi niyang ipinaalala sa kanila kung gaano niya sila namimiss at kung gaano niya gustong madalaw sila ng mas madalas. Pero sa halip na lumapit sila, lalo pa silang lumalayo. Nagsimula nilang makita ang kanyang mga tawag bilang isang obligasyon, imbes na isang bagay na ikinasasaya nila. Isang araw nagbago si Helen. Tumigil siya sa paghihintay. Tumigil siya sa pagtawag muna. Sa halip, nagsimula siyang mag-focus sa sarili. Nagkaroon ng mga bagong hilig, lumabas kasama ang mga kaibigan, at inalagaan ang kanyang sariling kaligayahan. At ang hindi inaasahan, mas tumatawag na ang kanyang mga anak.
Nirespeto nila ang kanyang oras at nakita siya bilang isang taong may sariling buhay. Ang aral ay simple. Kapag hindi ka umaasa sa iyong mga anak para maramdaman ang iyong halaga, mas magiging mahalaga ang presensya mo sa kanila. Kapag ipinakita mo sa kanila na kaya mong maging matatag mag-isa, magsisimula silang igalang ka, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil tunay nilang hinahangaan ang buhay na iyong binuo para sa iyong sarili. Aksyon apat. Magtakda ng mga hangganan at ipapatupad ang mga ito. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nawawalan ng respeto ang mga anak sa kanilang mga magulang ay dahil pinapayagan ito ng mga magulang. Kung hahayaan mong bastusin ka ng iyong mga anak, balewalain ang iyong mga opinyon, o tratuhin ka na parang walang halaga ang iyong oras at nararamdaman, patuloy nilang gagawin ito, hindi dahil masasama silang tao, kundi dahil ang mga tao, lalo na ang pamilya, ay laging tatrato sa iyo ayon sa iyong pinapayagan. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay hindi nangangahulugan ng paglayo sa iyong mga anak o paglikha ng away. Ito ay nangangahulugan ng matatag at kalmadong pagdedesisyon kung anong uri ng ugali ang tatanggapin mo at hindi, at higit sa lahat, ang pagpapatupad ng mga hangganang ito kapag nilalabag ang mga ito. Naalala ko ang isang lalaki na nagngangalang Robert, isang retiradong negosyante na buong buhay niyang pinatakbo ang kanyang kumpanya ng may disiplina at tiwala. Ngunit pagdating sa kanyang mga adult na anak, nahirapan siya. Ginigitgit nila siya kapag nagsasalita, binabalewala ang kanyang mga alala at hinuhusgahan pa ang kanyang pamumuhay. Noong una, pinagtiisan niya ito. Sinabi niya sa sarili na hindi worth it ang away. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto niya na sa bawat pagkakataong nananahimik siya, tinuturuan niya silang tanggapin ang kanilang ugali. Kaya isang araw, nagbago si Robert ng paraan. Nang gambalain siya ng kanyang anak, kalmado niyang sinabi, "Ipagpapatuloy ko ang pagsasalita kapag handa ka ng makinig." Nang balewalain ng kanyang anak na babae ang kanyang opinyon, sinabi niya lang, "Hindi mo kailangang sumang-ayon sa akin, ngunit inaasahan kong igagalang mo ako." At nang patuloy nilang sinubukan ang kanyang pasensya, malinaw niyang ipinaalam. Kung hindi nila siya kayang tratuhin ng may pangunahing respeto, hindi niya sila kakausapin. At alam mo ba ang nangyari? Nagsimula silang makinig. Noong una nagalit sila, ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto nilang hindi magpapatalo ang kanilang ama.
Nakita nila na pinahahalagahan niya ang sarili niya ng sapat para hilingin ang respeto. At dahil doon, sinimulan nila siyang igalang. Kung hindi ka ginagalang ng iyong mga anak, oras na para tanungin ang sarili, pinapayagan mo ba ito? Dahil kung hindi ka magtatakda ng mga hangganan, hindi nila ito itatakda para sa iyo. At kung hindi mo ipaglalaban ang iyong sarili, walang ibang gagawa nito para sa iyo. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring magkomento ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Action lima. Itigil ang pagbibigay ng walang pagpapahalaga. Isa sa pinakamabilis na paraan para mawalan ng respeto ang iba sa iyo ay ang patuloy na pagbibigay sa mga taong hindi ito pinahahalagahan. At bilang mga magulang, mas madalas nating ginagawa ito kaysa sa ating napapansin. Ibinibigay natin ang ating oras, enerhiya at suporta kahit hindi ito napapansin, kahit itinuturing itong karapatan nila, kahit wala tayong nakukuha kundi pagsasamantala. Ngunit ito ang totoo. Kapag nagbibigay ka sa taong hindi nagpapahalaga, hindi mo nagkakamit ng pagmamahal, hindi mo nagkakamit ng respeto, kundi nagkakamit ka ng inaasahan. Hindi nila nakikita ang iyong kabutihan bilang isang bagay na mahalaga, kundi bilang isang bagay na karapatan nila. At sa sandaling tumigil ka, hindi sila magpapasalamat, magagalit pa sila dahil naabala sila. May kilala ko noon, isang ama na nagngangalang George, na laging mapagbigay sa kanyang mga anak. Tinutulungan niya sila sa pinansyal kapag kailangan nila, iniiwan ang lahat para sa kanila, at nag-a-adjust pa ng kanyang buhay para sa kanila. Ngunit sa halip na pasasalamat, puro reklamo ang natanggap niya. Hindi sila nagpapasalamat. Lalo pa silang humihingi. At ang pinakamasakit, nang kailangan niya ang tulong nila, abala sila. Kaya isang araw nagbago si George. Tumigil siya sa pagiging sobrang mapagbigay. Tumigil siya sa pag-aalok ng tulong bago pa man ito hilingin. At higit sa lahat, nagsimula siyang magsabi ng hindi kapag kailangan. Noong una, nainis ang kanyang mga anak. Hindi nila maintindihan kung bakit hindi na niya sila pinagbibigyan. Ngunit sa paglipas ng panahon, may nagbago. Nagsimula nilang pahalagahan ang kanyang oras. Nagsimula silang magpasalamat sa kanyang mga pagsisikap dahil bigla nilang napagtanto na hindi pala walang hanggan ang kanyang kabutihan.
Ito ay isang regalo, hindi isang garantiya. Kung pakiramdam mo ay hindi pinahahalagahan ng iyong mga anak ang iyong oras, pagsisikap o kabutihan, sandali kang huminto. Tanungin ang sarili, nagbibigay ka ba ng higit sa dapat? At kung oo, ano ang mangyayari kung titigil ka? Dahil kapag itinuro mo sa iba na ang iyong kabutihan ay nakadepende sa respeto, magsisimula silang tratuhin ito ng tama. Aksyon anim. Magtayo ng buhay sa labas ng kanila. Isa sa pinakamalakas na paraan upang maibalik ang respeto ng iyong mga anak ay ang ipakita sa kanila na ang iyong kaligayahan ay hindi umiikot lamang sa kanila. Bilang mga magulang, natural na ibuhos natin ang lahat sa ating mga anak, gawin silang sentro ng ating buhay. Pero habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang dinamikang ito. At kung ginawa mo silang prioridad sa buong buhay mo, maaring magsimula silang makita ka bilang isang taong wala ng ibang pinagkakaabalahan. Iginagalang ng mga tao ang mga may sariling layunin, sariling interes, at sariling kasiyahan. At kung makikita ng iyong mga anak na umaasa ka sa kanila para sa aliwan, pagpapatunay o kahulugan ng buhay, maaaring maramdaman nilang nakakasakal ito o mas malala, baka isipin nila na wala kang sariling buhay. Kilala ko ang isang babaeng nagngangalang Eleanor, isang balo sa kanyang huling bahagi ng pitumpu. Pagkamatay ng kanyang asawa, ibinuhos niya ang lahat sa buhay ng kanyang mga anak. Palaging nagche-check-in, nagbibigay ng payo na hindi naman hinihingi at inaasahang punan nila ang puwang na iniwan ng kanyang asawa. Pero sa halip na mapalapit sila, lalo silang lumayo. Bihira na silang dumalaw. Ang mga tawag nila ay naging mas maikli at mas lalong naramdaman ni Eleanor ang kalungkutan. Pagkatapos, nagdesisyon siya. Sumali siya sa book club. Naglakbay siya kasama ang mga kaibigan. Nag-volunteer siya sa isang community center. Itinigil niya ang paggawa sa kanyang mga anak bilang sentro ng kanyang mundo. At isang kahanga-hangang bagay ang nangyari. Mas madalas na siyang kinakamusta ng kanyang mga anak. Nagiging interesado sila sa kanyang mga ginagawa. Hinahangaan nila ang kanyang pagiging independyente. Iginagalang nila siya. Kung hindi ka iginagalang ng iyong mga anak, tanungin mo ang sarili mo. Nakikita ka ba nila bilang isang taong may buo at makabuluhang buhay? O nakikita ka ba nila bilang isang taong naghihintay lamang sa kanilang atensyon? Dahil kapag ipinakita mo sa kanila na ikaw ay nabubuhay, hindi lang umiiral, magbabago ang pananaw nila sa iyo. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, Mangyaring mag-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Pangwakas na mga kaisipan, ang respeto ay hindi isang bagay na maaari mong ipagdemanda sa iyong mga anak. Ito ay isang bagay na iyong kinikilitaw sa pamamagitan ng iyong pagdadala ng sarili, sa pamamagitan ng iyong pagtatakda ng mga hangganan, at sa pamamagitan ng iyong pamumuhay. Kung nagsimula na silang tratuhin ka ng may mas kaunting pag-aalala, konsiderasyon, o respeto, huwag mong sayangin ang iyong enerhiya sa pagiging galit. Sa halip, baguhin mo ang iyong diskarte. Huwag nang habulin ang kanilang pag-aproba dahil kapag mas kaunti ang iyong pangangailangan dito, mas ibibigay nila ito. Maging halimbawa, dahil ang iyong dignidad ay mas malakas kaysa sa iyong mga salita. Bawasan ang iyong emosyonal na pagdepende dahil kapag mas self-sufficient ka, mas igagalang nila ang iyong presensya. Magtakda ng mga hangganan dahil ang mga tao ay tatratuhin ka lang ng ayon sa iyong hinihingi. Tumigil sa pagbibigay ng walang pagpapahalaga dahil kapag ang kabutihan ay itinuturing na lang na karapatan, nawawala ang halaga nito. At pinakamahalaga, magtayo ng buhay sa labas nila dahil iginagalang ng mga tao ang mga may sariling layunin, sariling ligaya, at sariling kasiyahan. Kung gagawin mo ang mga bagay na ito, isang kahanga-hangang bagay ang mangyayari. Magbabago ang pananaw ng iyong mga anak sa iyo, hindi bilang isang taong naghihintay sa kanilang atensyon, kundi bilang isang taong nagkakamit ng respeto sa simpleng pagiging totoo. At sa tamang panahon, babalik ang respetong iyon, hindi dahil hiniling mo ito, kundi dahil ikinamit mo ito. Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag kang mahiyang magbahagi. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo.